Aries, ang buhay ba ay isang laro, oo isang laro, ng
Pangarap, at pag-ibig, pakikipagsapalaran na may masaya, at may kalungkutan pero maligayang nabubuhay, kahit madaming pagsubok basta maging matuwid, at mahal ang sarili ay laging makakagawa ng kabutihan, at magagawa ang pangarap na matupad pag laging nasa puso ang pag-ibig. Aries, sa two-digit number ay number eight at number thirteen, at sa three-digit number ay number six, number one at number two, at sa lotto ay number twenty-three, number seventeen, number sixteen, number five, number thirty-seven at number forty, na gabay ng kapalaran.
Taurus, ang buhay ba ay isang laro, oo isang laro ng pangarap at pag-ibig, pakikipagsapalaran na may masaya, at may kalungkutan pero maligayang nabubuhay, kahit madaming pagsubok basta maging matuwid, at mahal ang sarili ay laging makakagawa ng kabutihan, at magagawa ang pangarap na matupad pag laging nasa puso ang pag-ibig. Taurus, sa two-digit number games ay number eleven at number nineteen, at sa three-digit number game ay number four, number three at number one, at sa lotto ay number twenty-seven, number ten, number forty-two, number sixteen, number thirty-five at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran. Gemini, ang buhay ba ay isang laro, oo isang laro
Ng pangarap, at pag-ibig, pakikipagsapalaran na may masaya, at may kalungkutan pero maligayang nabubuhay, kahit madaming pagsubok basta maging matuwid, at mahal ang sarili ay laging makakagawa ng kabutihan, at magagawa ang pangarap na matupad pag laging nasa puso ang pag-ibig. Gemini, sa two-digit number ay number nineteen at number eleven, at sa three-digit number ay number two, number five at number six, at sa lotto ay number twenty-five, number forty-one, number seventeen, number thirty-three, number eight at number ten, na gabay ng kapalaran.
Cancer, ang buhay ba ay isang laro, oo isang laro ng pangarap at pag-ibig pakikipagsapalaran na may masaya, at may kalungkutan pero maligayang nabubuhay, kahit madaming pagsubok basta maging matuwid, at mahal ang sarili ay laging makakagawa ng kabutihan, at magagawa ang pangarap na matupad pag laging nasa puso ang pag-ibig. Cancer, sa two-digit number ay number nineteen at number eighteen, at sa three-digit number ay number six, number three at number five, at sa lotto ay number twenty-four, number eighteen, number thirty-two, number two, number thirty-six at number ten, na gabay ng kapalaran. Leo, ang buhay ba ay isang laro, oo isang laro, ng pangarap at pag-ibig pakikipagsapalaran na may masaya, at may kalungkutan pero maligayang nabubuhay, kahit madaming pagsubok basta maging matuwid, at mahal ang sarili ay laging makakagawa ng kabutihan, at magagawa ang pangarap na matupad pag laging nasa puso ang pag-ibig. Leo, sa two-digit number game ay number seventeen at number eleven, at sa three-digit number game ay number six, number five at number two, at sa lotto ay number twenty-eight, number thirty-four, number forty-one, number fifteen, number nine at number thirteen, na gabay ng kapalaran. Virgo, ang buhay ba ay isang laro, oo isang laro ng pangarap at pag-ibig pakikipagsapalaran na may masaya, at may kalungkutan pero maligayang nabubuhay, kahit madaming pagsubok basta maging matuwid, at mahal ang sarili ay laging makakagawa ng kabutihan, at magagawa ang pangarap na matupad pag laging nasa puso ang pag-ibig. Virgo, sa two-digit number ay number eight at number sixteen, at sa three-digit number game ay number three, number six at number one, at sa lotto ay number thirty-four, number thirty, number fifteen, number forty-one, number twenty-seven at number thirty-six, na gabay ng kapalaran. Libra, ang buhay ba ay isang laro, oo isang laro, ng pangarap at pag-ibig pakikipagsapalaran na may masaya, at may kalungkutan pero maligayang nabubuhay, kahit madaming pagsubok basta maging matuwid, at mahal ang sarili ay laging makakagawa ng kabutihan, at magagawa ang pangarap na matupad pag laging nasa puso ang pag-ibig. Libra, sa two-digit number games ay number nineteen at number fourteen, at sa three-digit number ay number two, number six at number one, at sa lotto ay number twenty-eight, number fourteen, number three, number twenty-five, number thirty-seven at number forty-two, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, ang buhay ba ay isang laro? Oo, isang laro. Ng pangarap at pag-ibig pakikipagsapalaran na may masaya, at may kalungkutan pero maligayang nabubuhay, kahit madaming pagsubok basta maging matuwid, at mahal ang sarili ay laging makakagawa ng kabutihan, at magagawa ang pangarap na matupad pag laging nasa puso ang pag-ibig. Scorpio, sa two-digit number games ay number nineteen at number eleven, at sa three-digit number ay number one, number two at number five, at sa lotto ay number twenty-one, number eighteen, number thirty, number forty-one, number three at number twenty-seven, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, ang buhay ba ay isang laro? Oo, isang laro. Ng pangarap at pag-ibig pakikipagsapalaran na may masaya, at may kalungkutan pero maligayang nabubuhay, kahit madaming pagsubok basta maging matuwid, at mahal ang sarili ay laging makakagawa ng kabutihan, at magagawa ang pangarap na matupad pag laging nasa puso ang pag-ibig. Sagittarius, sa two-digit number games ay number fifteen at number nineteen, at sa three-digit number game ay number six, number three at number one, at sa lotto ay number twenty-five, number twenty-eight, number twelve, number five, number forty at number sixteen, na gabay ng kapalaran. Capricorn, ang buhay ba ay isang laro? Oo, isang laro. Ng pangarap at pag-ibig pakikipagsapalaran na may
Masaya, at may kalungkutan pero maligayang nabubuhay, kahit madaming pagsubok basta maging matuwid, at mahal ang sarili ay laging makakagawa ng kabutihan, at magagawa ang pangarap na matupad pag laging nasa puso ang pag-ibig. Capricorn, sa two-digit number games ay number seventeen at number thirteen, at sa three-digit number ay number three, number one at number six, at sa lotto ay number twenty-five, number sixteen, number thirty-two, number nine, number twenty-seven at number forty, na gabay ng kapalaran.
Aquarius, ang buhay ba ay isang laro? Oo, isang laro. Ng pangarap at pag-ibig pakikipagsapalaran na may masaya, at may kalungkutan pero maligayang nabubuhay, kahit madaming pagsubok basta maging matuwid, at mahal ang sarili ay laging makakagawa ng kabutihan, at magagawa ang pangarap na matupad pag laging nasa puso ang pag-ibig. Aquarius, sa two-digit number games ay number twelve at number eighteen, at sa three-digit number ay number five, number three at number one, at sa lotto ay number twenty-five, number twenty-nine, number thirty-four, number forty, number one at number six, na gabay ng kapalaran. Pisces, ang buhay ba ay isang laro? Oo, isang laro. Ng pangarap at pag-ibig, pakikipagsapalaran na may masaya at may kalungkutan pero maligayang nabubuhay, kahit madaming pagsubok basta maging matuwid, at mahal ang sarili ay laging makakagawa ng kabutihan, at magagawa ang pangarap na matupad pag laging nasa puso ang pag-ibig. Pisces, sa two-digit number games ay number nineteen at number thirteen, at sa three-digit number ay number three, number two at number six, at sa lotto ay number ten, number twenty-nine, number thirty-one, number forty-two, number thirty-six at number nineteen, na gabay ng kapalaran.